Nanawagan naman ng D O S T sa mga L G U sa bansa na suportahan ang Balik Scientist Program Convention. Bukod kasi sa pananaliksik, baka tutulong din ang programa na mabigyan ng solusyon ang mga problema sa bansa. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Kaya ako po'y nananawagan <laughs> sa ating mga kasamahan sa gobyerno, national to local, na i-avail nyo po ang Balik Scientist Program kasi yung mga problema po ng ating bansa ay pwedeng masolusyonan through science, technology, and innovation.
Ito ang panawagan ng D O S T sa mga L G U sa katatapos lang na Balik Scientist Program Convention sa Clark, Pampanga. Isa sa maaaring matugunan ng programa ang problema sa kalusugan tulad na lang ng pagkakadiskubre ng microplastic particles sa hangin na dulot ng plastic pollution. Lumalabas sa pag-aaral ng Mindanao State University Iligan Institute of Technology na sa hangin ng labimpitong L G U sa Metro Manila, may taglay itong microplastic particle sa per eight hundred sixty-four cubic meter at ang lungsod ng Mandaluyong at Muntinlupa ang may pinakamataas na concentration nito.
Okay, ang microplastic kasi, um, base sa mga pag-aaral, ito ay pwedeng mag-cause ng uh, immune response, pwedeng inflammation, inflame ka, so um, ibig sabihin, uh, yung, yung ibang mga allergic reaction. And then it was also found na ang microplastic is uh, pwede palang makaapekto sa uh, uh, kakayahan ng ating katawan na mag-repair itself.
Kahit ang pagkasira ng mga coral reef sa seabed ng Razul Reef at Escoda Shoal na nasa West Philippine Sea na sinasabing nasira umano dahil sa mga Chinese Maritime Militia vessels, ayon sa D O S T, tutulong sila para maayos ito o ibalik ang mga nasirang coral reef.
Meron na tayong uh, coral reef restoration technologies and program long, long ago. Before magkaroon pa ng... Dati meron tayong Philippine Council for Aquatic and Marine Resources Research and Development o PCAMRD. Tapos nagkaroon ng merging uli. Pero during that time, meron na tayong coral reef restoration. In fact, sa PCARD, ang project nila ay Ridge to Reef. Uh, at yung mga problema sa coral reef, meron tayong programa for uh, coral reef restoration. Marami namang uh, ginawa na at marami na tayong expert dyan.
Dinaluhan ng mga Filipino scientists mula sa iba't ibang larangan sa kalusugan, agrikultura, aquatic resource, makabagong teknolohiya, robotic artificial intelligence ang ikasyam na taong Balik Scientist Program Convention.
Mas maganda na kasi yung ano eh, um, funding for for our uh, grant in aid, research and development. So, masusuportahan natin lalo ang mga Balik Scientist. Nabanggit na ng ating Pangulo ang kahalagahan ng Balik Scientist Program sa Science, Technology and Innovation Plan ng, uh, ng Pilipinas.
Noel Talacay para sa Bayan.